Magandang araw, magandang gabi sa lahat. Yun nga ho pala ay springtime na. Nandito ho tayo sa may Dufferin Street and Eglinton Avenue West. At yan nga ho pala yung bus na napakahaba. Kumbaga parang dalawang bus na magkarugtong. Ayan. Ang bus na mahaba. Marami ho yan, mga bumabiyahe dito. Ayan ho, at naka-jacket pa rin tayo dahil malamig pa rin. Mapakalamig pa rin. Ang kalapati dito, ayan ho. Ayan. At ito nga ang tambayan ng mga yan. Kaso ngayon wala dito, nandiyan sila sa taas. <laughs>
Nag-uumpisa nang mag-green uli ang mga damo. Si ate nagja-jogging mag-isa.